Okay mga boss, L300 Euro 4 EGR cleaning tayo mga bossing. Ayan. Sa mga nagtatanong, no, yung customer, kadalasang tinatanong ng mga customer sa atin, ano daw ang cause ng maduming EGR or makarbon, no? Mga bossing, common na nangyayari dyan is ano, mahinang hatak, low power mga bossing, ano. Pangalawa, ano, malakas sa diesel. Ayan mga bossing ang cause ng ano, maduming EGR valve, ano. So dito sa atin mga bossing, lahat yan mga bossing, lilinisin natin intake manifold, EGR valve, so lahat ng EGR pipe, lahat yan mga bossing lilinisin natin, ano. So yun nga, ayan, yan yung intake port mga bossing, ano. Ang dumi, no? Lilinisin natin yan. Okay, sa mga nagtatanong sa atin na customer, ayan po yung ginagawa namin. Okay? So by the way pala mga boss, ito pala 60,000 na tinakbo. Ayan mga bossing, oh, napakalinis, parang in ultrasonic mga bossing, oh. Ganyan po tayo dito pag naglinis sa shop. Ayan, oh, napakalinis lahat, oh.